Hello mga paps, good morning. So, maraming salamat nga pala sa mga nagtitiwala sa akin. So, biglaan may dumating kahapon. Ayan, apat yan na laruan mga paps. Apat. So, ito siya. Uh, kunting ano to, gumagana to. Diferensya lang dito. Yung open sight niyan, yung front sight. So, kailangan daw papaayos. Bali, ito naman, ah, uh, alam ko to, uh, parang foot pump to na kinonvert to C O two. Kaso nga lang, wala na dito sa likod, wala na siyang stopper. Tapos yung dito, yung lock niya dito sa baba, baklas na dito. So kailangan yan hinangin. Bali, di ko to kaya dahil wala naman akong panghinang. So babalik ko to sa may-ari. So itong isa naman, armscor. Ayan, napakadumi. So apat na taon, sabay na to dito sa isang manlapat, apat na taon na to na nakatambay. So ngayon, hindi na ginagalaw ng may-ari dahil hindi naman na gumagana. Saka hindi na daw makakasa, sobrang tigas na. So siguro pakat na to sila din, puno na ng kalawang. At uh, yung pruweba, yung isang manlapat, dahil parang sabon yung loob, stainless kasi ito. May halong ito, aluminum. Napaka ano, yung dumi sa loob, napakakapal. Bali, binaklas ko to kagabi. Kasi kapon to dumating, binaklas ko kagabi. Parang sabon yung laman niya nasa loob. Sobrang kapal. Bali, dalawang babaran ang ginawa ko. Binabad ko na sa langis. Tapos, ay hindi, sa use oil. Tapos, binalas ko na binalas para lumambot yung mga dumi. So, matanggal. Binabad ko naman sa gasolina. So, ito, malinis na siya. Ta, lahat na o-ring. Spring, nilinis ko o-ring. Pinalitan ko lahat. Pinalitan ko lahat na o-ring. Tapos, yung bulb niya, pinalitan ko. Dahil yung bulb niya una, yun yung mga dating bulb na uh, mga local lang, madudurog. Maganda lang yung pag C O two ang gamit mo, pero pagka uh, air, air pressure, yung mga hand pump gagamitin mo, hangin, madudurog yun kasi malambot lang. So ito hindi siya silencer, suppressor lang. So okay na siya, gumagana na siya. So napakalakas, tinis ko dun sa chrono, dun sa apps na ginagamit ko, nine oh seven. Sabagay, dinari ko yung tangke dito eh. Nakadikit yung tangke. Nakakagat. So okay na siya. Kaso nga lang, ang problema dito, wala siyang uh, front sight. Ayan, wala. So pag uh, message ko pa yung may-ari, kung anong decision niya, kung pabibilan to ng ano, kasi wala naman akong extra na front sight, eh, or obligadong mag-shopping mall tayo para ma-orderan lang to ng front sight. Tapos pag dumating, saka pa may zero, may test, zero zero, bago niya kunin. Pero kung kukunin niya ng ganito na, so siya nang bahalang magkabit dyan. Magproblema sa Front sight. So, ito siya, okay na, manlapat. Bolt action. Malakas. Sabagay, uh, dahil yung spring niya sa loob, sira na. Pinalitan ko na mas malakas, matigas. Kaya siguro yun ang dahilan kung bakit siya lumakas. So okay na siya, pumapatok na siya mga paps. Ang problema lang, ito, yung isa ng tornilyo dito sa may bat. Ayan o. Buo pa yan nung binaklas ko, kaso lang nung tinanggal ko, para siyang uling, nagpudpuran na lang siya kusa. Siguro dahil sa kalawang. Pero yung kabila, alos na nga lahat eh, pero kabila buo pa naman, kaya walang problema. Akala ko hanggang dito sa ilalim, dahil kung hanggang dito sa ilalim, eh hindi na talaga kakapit, obligadong magawa, gagamit ng washer para kumapit lang yung lock. So ito, hanapan ko, sana may mahanap akong ganitong tornilyo. Kung wala, eh, ganito na siguro, hindi kumakapit pa may yung dulo, babalik ko na lang. So yan yung mga laruan na ipinadala sa atin. So lahat uh, C O two type. Maraming maraming salamat na, ulitin ko, maraming maraming salamat sa mga nagtitiwala. Pero itong isang hot pump, hindi na talaga to. Sa akin, repair-repair lang man eh. Pero kung may bawas, wala ako niya. Hindi ko kaya. Linis, palit o-ring, yun lang. Kung sa loob may papalitan, kung mayroon akong stock, pwede. Pero pag wala, hindi maayos. So ganun lang ginagawa ko mga paps. Linis barrel, ganun lang. Palit pintura, ganun lang ginagawa ko. So ating side cam, nakatingga pa rin. Hindi naharap sa daming naayos. Yung aking action cam na gagawin, gagawin kong ano, uh, gagawin ko ng side cam para yun ang gagamitin ko pa-record. So yun lang mga paps. Uh, maraming salamat sa panonood at huwag lang po tayo mag-skip sa mga ads na lumalabas sa aking video. Sa mga napadaan lang sa aking munting channel dyan, huwag kalimutan mag-subscribe, then i-hit ang notification bell para laging kayo update sa sunod pa mga video. At kung nagustuhan niyo yung mga itong content mga paps, huwag kalimutan mag-like and share sa mga friends o ka-group nyo para kahit paano matulungan nyo naman ako. So yun lang mga paps, abangan nyo sila nating update. Sana maayos na to para makapag-hunt ako. Love you!